Yan! Ah! Ayun! Hello mga idol, maglaot muna kami. Testingin namin itong bagong biling rapala. Are oh. Testing namin. Okay, mahuhuli. Pero malayo-layo ang pupuntahan namin ngayon. Maghapon kami sa dagat. Larga na! Kami! Yeah.
Idol, ito na.
Oh, ang laki. Isda. Isda nga guys. Ayos. <laughs> Ay siya, baka malaki yan. Isda nga guys. Kung nalulublob rin. Ay, nilapag niyo na ho dyan.
Nigi.
Tanigi oh. Ayun. <laughs> Ayos. Laki. <laughs> Ayo. Are. Ah!
Hindi naman, ano?
Woo! <laughs> Ayos! <laughs> Dali oh. <laughs>
Pukpok muna, pukpok. Ay, patay, patay muna.
Ah. Sabi ko pa. Makawilo kayo. Ayos. <laughs>
Kadaling agad.
Dali.
Aming ano, hunter.
Lupit oh. Kaya pamain oh. Dali kayo.
Sana yung kawit natin? Sana man yung kawit natin?
Eh, aka na nahuli.
Muna, susi muna tayo.
Dito mga ka-idol ay tumabi muna kami at binenta namin yung isda. Wala kasi kami lagayang malaki, hindi kasi sa lagayan namin yung tanigi, kaya ibibenta na namin to. Babalik na lang uli kami at manghuhuli kami ng tulingang lapad, yung maliliit lang. 4 na kilo't kalahati mga ka-idol yung tanigi. Ayos to.
Hello mga idol! Nasa lawa kami, layo! <laughs> Ano yun? Ayun, madami namin mga kasamahan! Ayun, mga mangingisda!
Dito mga ka-idol may pawikan. Abot pa pala ang pawikan dito kahit sobrang lalim na ito. Butit nakakaya to sisilin ng pawikan.
Abon na lang.
Nakahuli na kami mga ka-idol ng tulingang lapad. Maliliit lang to. Pero matakaw to kumain kahit anong pamain. Kinakain ito. Ang layo ng pinuntahan namin ngayon mga ka-idol.
Yung malaki.
Naglawa kami. Baka kasi makadami din kami ng tulingan lapad eh. Ayos na rin. Pambenta o kaya pang ulam.
Uy. Ay. <laughs> Ayun. Sumabit.
Ay!
Ah! Nalaglag. <laughs> Nalaglag. Patay na yun eh.
Sayang.
Sayang, nalaglag.
Dalang na dalang na
Yung mga idol, ito yung kalaban namin sa magkarera. Nakarera namin ito mga ka-idol, ang bagal.
Kayo.
Yan o. Ay. Walang nadawi.
At yung gawin niya. Ay, natanggal na.
<laughs> Tanggal na naman.
Yeah. Wala.
<coughs>
Nakakadami.
Idol, kakarerahin namin. Wala kami mapadawi, kakarerahin na lang namin to. Eh, tunay, oh. Oh, oh, oh. Oh. Oh.
Bilog.
<laughs> Bilog.
Pauwi na kami mga ka-idol. Mag alas 4 na rin kasi. Maghapon na kami sa dagat. Sobrang init pati. Sakit sa mata. Ito ang huli naming tulingang lapad. Ang ulam lamang. Halos kulang-kulang din namang 4 na kilo kalahati. Mga ganun ang timbang nito. 17 piraso to eh. Hindi na kami nakahuli-uli ng tanigi mga ka-idol dahil <laughs> naputol yung aming pamain. Pero ayos. Sayang lang at kinakain din talaga ng tanigi. Pero naputol din. Pero nakahuli naman kami ng isa at malaki naman yung tanigi. Bibili na lang uli kami sa susunod. Matibay din siya. Sa Shopee lamang namin siya in order. 280 pesos lamang. Naputol siya sa ano, asiro. Hindi yung pamain. Sa asiro siya naputol.
Nakakauwi na mga ka-idol. Yung tanigi, eh, inuna namin inuwi kanina. Yung nahuli namin tanigi. Binenta na namin yun. <laughs> 4 na kilo't kalahati. Kaya ito nga yung nahuli namin. Nanghuli kami ng tulingang lapad. Are. Kaunti. <laughs> Pwede na rin. Ang ulam. Ah, marami-rami din. Ate, 2 kilo kalahati din.
Ito mga ka-idol ay ano, halos mag 5 kilo na rin pala. Akala namin ay sobrang unti pero marami rin pala at naka 17 piraso kami.
Ay, siya.